Dapat nakikipagkaisa sa'yo ang dugo ni Kristo. Iba yung nakikipagkaisa ka sa dugo ni Kristo kesa yung ang dugo ni Kristo ang nakikipagkaisa sa'yo. Watch very carefully, Sis Luz, ha?
Opo.
Ang tinapay na ating pinagpuputol-putol, hindi baga siyang pakikipagkaisa ng katawan ni Kristo? Iba yung nakikipagkaisa ka sa katawan ni Kristo kesa yung katawan ni Kristo ang nakikipagkaisa sa'yo. Naiintindihan mo ba, Sis Luz?
Opo, Brad Eli, itong salitang hindi baga siyang pakikipagkaisa ng katawan ni Kristo, hindi pakikipagkaisa sa katawan ni Kristo.
Sa. Hindi sa. Kahit sa Grego, ang nakasulat, pakikipagkaisa ng katawan ni Kristo. Hindi pakikipagkaisa sa katawan ni Kristo. Maraming gustong makipagkaisa sa katawan ni Kristo pero hindi sila maki- ma- nakakaisa sapagkat hindi kumukumpormi sa kanila yung katawan ni Kristo. Hindi lumalapat sila. Kumbaga sa transplant ng puso, nire-reject yung puso ng katawan. Kumbaga sa transplant ng kidney, nire-reject ng katawan yung kidney na inilalagay. So, ang may desisyon yung katawan, hindi yung kidney. Naintindihan mo? It, the deciding factor is the body, not the kidney that is being transplanted to the body or being connected to the body. The deciding factor is the body and not the heart that is being uh, implanted to the body. Kung tayo ay mga maliliit na sangkap ng katawan ni Kristo, hindi tayo ang nagpapasya kung makakasangkap tayo, kundi yung katawan ni Kristo ang a-absorb sa atin. Naintindihan mo, kapatid na Luz?
Opo, Brad Eli, ganun po pala yun. Ngayon ko lang po napansin na naintindihan yun. Iba yung pakikipagkaisa sa katawan ni Kristo kasi pag makikipagkaisa ka, parang kahit sino na lang pwedeng makipagkaisa sa katawan ni Kristo. Pero yung palang pakikipagkaisa ng katawan ni Kristo, yung katawan ni Kristo ang magdedesisyon kung tatanggapin ka o hindi ka tatanggapin sa pakikipagkaisa mo. Kung i-reject ka o tatanggapin kang parte ng katawan na yon.
Ayun po, kaya pala nang.
Ang katunayan niyan, kung itutuloy mo sa labing-siyete, bagaman tayo'y marami, iisa lamang tinapay, iisang katawan, sapagkat tayong lahat ay nakikibahagi sa isa lamang tinapay. So, yung katawan itinulad sa isang tinapay. Hmm?
Opo.
Kung tayo ay bahagi ng katawan, bahagi tayo ng isang katawan. Uh, sangkap tayo ng isang katawan dahil tinanggap tayo ng katawan. Naintindihan mo?
Opo. Bahagi tayo ng katawan dahil tinanggap tayo ng katawan.
I Kristo.
Opo.
Tama?
Tama po.
Ang totoo, bago pa umiral ang mga taga-Korinto, bago pa sila nabuhay, may katawan na ang Kristo eh, spiritual eh. Di ba? Buo na ang iglesia noon, kapatid na Luz, bago pa naanib ang mga taga-Korinto, eh meron ng iglesia eh, umiiral na iglesia eh, yung katawan eh. Lalo na sa ating panahon, bago pa nga tayo ipanganak, may iglesia na nakasulat sa Biblia. Ang mahalaga, tayo ba ay nakakabahagi sa katawan ni Kristo? Natanggap ba tayo as bahagi o nire-reject tayo ng katawan? Marami kasing nakikibahagi eh. Sa Katoliko lang may Corpus Christi. Sa Protestante may Corpus Christi. Mga Iglesia ni Cristo, sila raw ang katawan ni Kristo. Maraming nagki-claim that they are part of the body of Christ. But that is, to claim is something, and but to prove is another thing. Dapat nating maintindihan yon. Ngayon, sa mga ma- matatalino, sabi ni Pablo, to the wise, I speak, judge ye what I say, he said. Hatulan ninyo ang sinasabi ko. Ang saro ng pagpapala na ating pinagpapala, hindi ba kasi ang pakikipagkaisa ng dugo ni Kristo? Nakikipagkaisa ba sa atin ang dugo ni Kristo? Katipo ba tayo ng dugo ni Kristo? Hmm? Do we, do we have the same blood type as Christ so that we will be accepted in the body? Naintindihan mo, Sis Luz?
Opo, Brad Eli, maliwanag po yun na para tanggapin tayo, kailangan katipo tayo ng dugo ni Kristo. Kailangan hindi tayo i-reject. Talagang tatanggapin tayo. Yung, ang magdidesisyon, yung body ni Kristo, yung katawan niya. Yung dugo niya, opo, yung dugo niya ang makikipagkaisa sa atin.
Dugo. At dugo.
Mm-mm.
O, tapos, hindi ang tinapay, hindi ba ang tinapay na ating pinagpuputol-putol, hindi ba siyang pakikipagkaisa ng katawan ni Kristo? So, kalaman,
Opo.
katawan, kapareho ng tipo, ng, pati ang cells kapareho ng tipo, tama?
Tama po.
Ikaw ba'y katipo ng katawan ni Kristo? Hmm? Katipo ba tayo ni Kristo? Bakit kailangan nating maintindihan ito? Basahin mo ang five twenty-nine ng Efeso, Sis Luz.
Sapagkat walang sino man na napuot kailanman sa kanyang sariling katawan, kundi kinakandili at minamahal, gaya naman ni Kristo sa iglesia. Sapagkat tayo, sapagkat tayo ay mga sangkap ng kanyang katawan.
Tuloy.
Dahil dito'y iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina at makikisama sa kanyang asawa, at ang dalawa ay magiging isang laman. Ang hiwagang ito ay dakila, datapwat sinasalita ko ang tungkol kay Kristo at tungkol sa iglesia.
Diba si Kristo at ang Iglesia ay isang laman, Sis Luz?
Tama po.
Di ba yun yung hiwaga nung sinabi sa Eden na ang akala ng iba yung mag-asawang literal ang kahulugan? Ang dalawa magiging isang laman, iiwan ng lalaki ang kanyang ama't ina, makikisama sa asawa niya, magiging isa silang laman. Hindi na sila dalawa, kundi isang laman. Ang pinagsama ng Diyos, huwag paghiwalayin ng tao. Pag binabasa yon, ang naisip nila yung mag-asawang literal o physical, babae at lalaki. Yun ay hiwaga at ipinaliliwanag ni Pablo ang kahulugan ng hiwaga. Tayo sa iglesia, mga sangkap ng kanyang katawan, sabi ni San Pablo. Dahil dito, iiwan ng lalaki ang kanyang ama't ina, makikisama sa kanyang asawa, ang dalawa ay <clears throat> magiging isang laman. Kaya nga, hindi, uh, ang hiwagang ito'y dakila. Datapwat ang sinasabi ko ay ang tungkol kay Kristo at tungkol sa iglesia. Dapat pala si Kristo at ang iglesia magkaisang laman. Tama?
Tama po.
Pareho sila ng tipo ng laman.
Tama po.
Pareho rin sila ng tipo ng dugo.
Tama po.
Ang kahulugan ng hapunan ng Panginoon, na tatanggapin mo yung tinapay at tatanggapin mo yung saro, dapat makakas, makapareho ka ng tipo ng dugo at ng laman ni Kristo para ma- masama ka dun sa katawan.
Tama po.
Naintindihan mo, kapatid na Luz?
Opo.
Mapareho ka sa laman ni Kristo, mapareho ka sa dugo ni Kristo. Ang dugo ni Kristo, larawan ng kanyang sakripisyo. Sabi niya, ito ang dugo ng bagong tipan na ibinubuhos para sa ikapagpapatawad ng kasalanan. Ang pagkabuhos ng dugo ni Kristo ay para mapatawad ang kasalanan ng tao. Yun ang larawan ng kanyang sakripisyo. Basahin natin ang Mateo twenty-six twenty-eight.
Sapagkat ito ang aking dugo ng tipan na nabubuhos dahil sa marami sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan.
In English it says, "For this is the blood of the New Testament, which is shed for many for the remission of sins." Ang tinutukoy niyang dugo, yung dugo niya na ibubuhos para sa ikapagpapatawad ng kasalanan. Yung dugo niya, larawan yun, kapatid na Luz, ng sakripisyo niya.
O,
Parang yung kawikaan natin Tagalog. Ayan eh, kinita ko eh, nagpatulo ako ng pawis at dugo. Ang ibig sabihin nun, nagsakripisyo ka. <clears throat> Yung dugo, larawan ng sakripisyo ni Kristo.
tama.
Yun lahat ng kanyang paghihirap, yung kanyang pagtitiis. Yun ang larawan ng kanyang dugo na nandun sa kopa na iinumin mo. Ibig sabihin, magsasakripisyo ka rin. Kung papanong nagsakripisyo si Kristo, magsasakripisyo rin yung nagbabanal, uh, kumakain ng hapunan ng Panginoon. Ano?
Opo.
Basahin natin ang ten thirty-nine ni Marcos.
At sinabi nila sa kanya, kaya namin. At sinabi sa kanila ni Jesus, ang sarong aking iinuman ay iinuman ninyo, at sa bautismo na ibinautismo sa akin ay babautismuhan kayo.
And the very cup, dun sa sarong ininuman ko, iinom din kayo. Yung saro niya, larawan yun ng kanyang paghihirap, ng sakripisyo niya. Yung nasa saro yung dugo niya eh. Larawan ng dugo, yung sakripisyo niya. Kaya kung paano uminom siya dun sa saro o nagsakripisyo siya, iinom ka rin dun sa saro, magsasakripisyo ka rin pagka ikaw ay makikiisa Uh, tatanggapin ka naman ng katawan ni Kristo at ng kanyang dugo. Kaya ang sabi ni San Pablo sa atin, mga kapatid, ang saro ng pagpapala na ating pinagpapala, hindi baga siyang pakikipagkaisa sa, ng dugo ni Kristo? Nakikipagkaisa sa atin, tinatanggap tayo ng dugo ni Kristo. Kung meron din tayong ganong sakripisyo sa paglilingkod. Nakita mo yung sinabi ng kapatid na Daniel kanina. Dun sa labing isa, sinabi niya, kunin ninyo, inumin ninyo. Kunin ninyo, kanin ninyo. May alok si Kristo. Yung labing, yung labing isa, tumugon, kinuha nila, kinain, tapos kinuha at ininom. Si Judas na hindi kumikilala kay Kristo, hindi kumuha, siya ang sinubuan. Tamo, wala siyang pagmamalasakit na makibahagi doon sa inialok sa labing isang apostol. Kunin ninyo, kanin ninyo. Eh siya hindi. Siya ang sinubuan. Kasi kung kumuha na siya, hindi na siya susubuan. Tama? Eh sinubuan siya, pinagsawsaw pa siya.
Tama po.
Ah, pagkasubo sa kanya, pumasok na si Judas. Kasi hindi nga niya kinikilala si Kristo. Wala siyang ganap na pananampalataya. Katunayan, ipinagkaila niya, ibinenta niya pa si Kristo eh. Di ba ganon, Sis Luz?
Tama po yun. Napakaganda po nun.
So wala siyang effort na ginawa. Sa mga kumikilala, may effort kang gagawin eh. Inalukan ni Kristo, tatanggapin mo. Inalukan ng sakripisyo, magsasakripisyo ka. Tama?
Tama po.
Eh yung mga walang sakripisyo, yun yung mga nasa iglesia na parang standby sa kanto eh. Ayaw napapagod. Manggagawa na pag walang bantay eh, kung ano-ano pinaggagawa. Miyembro na pag walang nakakakita eh, hindi naman tumutulong. Ang tunay na pakikibahagi sa hapunan ng Panginoon ay pagsasakripisyo, ang isang kahulugan, yun ang pagtanggap ng saro. Yung pag-inom sa saro, yung saro, nandun yung dugo ni Kristo. Ito ang uh, dugo ng tipan, sabi niya. Yung sakripisyo niya, yun ang larawan ng kanyang dugo. <laughs> Yun ang larawan ng nasa saro na alak. Tapos yun namang tinapay, yun naman ang larawan ng kanyang laman o ng kanyang katawan. Na kailangang nakikipagkaisa sa'yo. Pareho kayo ng katawan ni Kristo. Pareho kayo ng laman ni Kristo. Ano ba yung laman ni Kristo na dapat magkapareho kayo? Basahin natin ang four one ng unang Pedro, kapatid na Mel.
Kung paano ngang si Kristo ay nagbata sa laman, ay magsandata rin naman kayo ng gayong pag-iisip, sapagkat siya na nagbata sa laman ay nagpapatigil sa kasalanan.
Upang,
Upang huwag na kayong mga buhay sa laman sa inyong nalalabing panahon, sa mga masamang pita ng mga tao, kundi sa kalooban ng Diyos.
sapagkat,
Sapagkat sukat na ang nakaraang panahon upang gawin ang hangad ng mga hintil at lumakad sa kalibugan, sa mga masamang pita, sa mga paglalasing, sa mga kalayawan, sa mga kayamuan, at sa kasuklam-suklam na pagsamba sa mga Diyos-Diyosan.
ayan, magbabata tayo sa laman para makapareho tayo ng laman ni Kristo. Kasi yung laman ni Kristo, nagbata siya dun eh. Nagtiis siya. Sinupil niya yung kanyang laman. Ah, para wala siyang, hindi siya magkasala. Yung laman niya, sinupil niya, kinontrol niya. Kaya kayo rin, kung pareho kayo ni Kristo, sabi ng apostola si Pedro, magsandata kayo ng gayong isip. Magbata rin kayo sa laman, huwag na kayong lumakad sa mga nalalabing inyong kaarawan, sa mga pita ng mga hintil, gaya ng mga pagsamba sa Diyos-Diyusan, mga kalibugan, masamang pita, mga paglalasing, mga kalayawan, mga kayamuan, mga kasuklam-suklam na pagsamba sa mga Diyos-Diyusan. Kung tayo ngayon makikipagkaisa dun sa klase ng laman ni Kristo, dapat hindi tayo lumalakad sa kalibugan, sa masamang pita, sa mga paglalasing, sa mga kalayawan, sa mga kayamuan. Yan, dapat wala sa atin yan. Makakatipo ka ngayon nung katawan ni Kristo, yung laman niya. I-absorb ka ng iglesia o nung laman ni Kristo. Makakadiwa ka. Naintindihan mo yon, Sis Luz?
Opo, Brad Eli, yun po pala yung laman ni Kristo. Na yung pagbabata niya sa laman,
Ano ba yung laman ni Kristo? Paliwanag mo nga.
yung pong laman ni Kristo, yun nga po yung kanyang katawan na kagaya po nung sinasabi doon sa Pedro four one kung paanong si Kristo nagbata sa laman, eh magsandata rin kayo ng ganyang pag-iisip dahil yung nagbabata sa laman, nagpapatigil sa kasalanan. Kung paanong si Kristo po, eh nagbata siya sa laman para tayo eh maging katipo ng kanyang laman at huwag tayong i-reject. Tanggapin tayo ng kanyang katawan o ng kanyang laman, magkaroon tayo ng same, kumbaga pagkatipo ng laman, dapat pareho ni Kristo na nagbabata rin sa laman. Kung paano si Kristo nagkontrol sa kanyang sarili dahil tao rin, nagkatawang tao po siya, may nararamdaman siya sa kanyang laman, pero kinontrol po niya yon. Ganon din, kung tayo ay gusto nating makipagkaisa doon sa katawan ni Kristo, magi- magiging kaisa tayo noon at tatanggapin tayo noon, gagawin din natin yung ginawa ni Kristong nagbata sa laman. At inisa-isa nga po yung mga hangad ng mga hintil, Gaya nung paglakad sa kalibugan, sa masamang pita, sa paglalasing, sa mga kalayawan, sa mga kayamuan, sa mga kasuklam-suklam na pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Yun pong lahat na yun, eh, binata po niya sa laman, hindi niya ginawa. Kaya kung tayo, para maging kapareho rin ng kanyang laman at huwag tayong i-reject, dapat ganun din po ang gawin natin, batahin natin lahat ito.
Na kung paano yung laman ni Kristo ay nagpigil sa mga kayamuan, sa pagsamba sa Diyos-Diyusan, sa mga kalayawan, sa mga paglalasing, sa mga kalibugan, sa masamang pita, yung laman niyang literal ay uh, tumanggi doon, dapat yung laman mo rin tumanggi roon para makabahagi ka dun sa tinapay o sa katawan ni Kristo, di ba?
Tama po.
So kung ikaw ngayon ay kaanib sa iglesia, meron kang pakikiapid, masasamang pita, kalibugan, kalayawan, paglalasing, hindi kahit anong attend mo sa hapunan ng Panginoon, di ka kabahagi, kapatid na Luz. Ang mapupunta sa'yo, sumpa at saka hatol. Dapat parehong-pareho yung tipo ng dugo, parehong-pareho yung tipo ng laman. Medically speaking, ano? Para matanggap yung transplanted organ, yung kidney, yung mata, yung, yung puso, <laughs> para maging bahagi ng katawan, eh ta- dapat tanggapin yun ng katawan. Para maging katanggap-tanggap dun sa katawan na nag-i-exist na, eh kailangan maging katipo yung ini-introduce mo. Tama?
Tama po, dapat compatible kayo. Ganun po.
Ayun, may compatibility. Ganun ang iglesia. Para matanggap ka ng Kristo, makabahagi ka dun sa tinapay, makabahagi ka sa dugo, kailangan kapareho ka, katipo ka nung kanyang laman at dugo. Yung dugo, larawan ng sakripisyo, dapat kamalasakit ka. Yung laman, uh, larawan ng kanyang klase ng pagkatao na uh, hindi nakikiapid, hindi nagpa-practice ng kalibugan o paglalasing o pagsamba sa Diyos-Diyusan at mga masasamang pita. Yun ang kahulugan nun. Kung babalikan natin ngayon yung unang Korinto ten, versikulo fifteen, maiintindihan mo ngayon yung sinasabi ni Pablo. Pakibasa mo uli, Sis Luz.
Ako'y nagsasalitang tulad sa marurunong. Hatulan ninyo ang sinasabi ko. Ang saro ng pagpapala na ating pinagpapala, hindi baga siyang pakikipagkaisa ng dugo ni Kristo? Ang tinapay na ating pinagpuputol-putol, hindi baga siyang pakikipagkaisa ng katawan ni Kristo?
Bagaman tayo'y...
Oh, nakita mo? Sinasabi niya sa mga marurunong, sa mga wise, yung saro ng pagpapala na ating pinagpapala at iniinuman, hindi baga siyang pakikipagkaisa ng dugo ni Kristo? So kailangan nakikipagkaisa yung dugo ni Kristo dun sa atin. Ano?
Opo.
At ang tinapay na ating pinagpuputol-putol, hindi baga siyang pakikipagkaisa ng katawan ni Kristo. So dapat tinatanggap tayo ng katawan ni Kristo as, as, as sa, na isang sangkap, as a member. Eh paano ka tatanggapin sa katawan ni Kristo kung ikaw eh kalunyero yan laman mo? Ha? Kung ikaw eh mapakiapid, eh kung ikaw eh punong-puno ng masasamang pita at ng mga kalibugan sa buhay, paano kang a-absorb ng katawan ni Kristo? Di ba uuwi ka sa tae?
Opo. Ire-reject.
Tae ang uuwian mo, tae, kapatid na Luz.
Opo.
Tingnan mo, pag kumakain ka, yung hindi karapat-dapat na malagay sa katawan, inilalabas sa dumi. Tama?
Tama po. May waste matter talaga.
Yung kinain mong basura, tumatae ka, tinatapon mo. Hindi tinatanggap ng katawan eh. Yung tinatanggap ng katawan, yun ang nagiging bahagi ng katawan. Pero merong waste product, may mga uh, hindi karapat-dapat. Inaalis ng katawan, iniihi, o kaya idinudumi sa tae.